May re-rescue tayong ano.
Alalayan mo lang ah.
Ito, pare. Ayan oh,
Hindi, okay na sa'yo.
Rescue, rescue.
kawawa. Re-rescue natin.
Lumipad ang aming team.
So, ano, umandar si ate. Nandito na yung si, si Kuting.
Hawakan mo lang ah.
So, di namin siya malabas na mo, ano mo.
Sige, kuya.
Labas ka na, Jaming.
Ito yung professional.
Halika na, halika, halika.
Yeah!
Halika na, dito ka na.
Kailangan ng professional!
Halika na, dito ka na.
Naipit siya. Ano to, te? Pag alis mo,
Nandiyan na siya.
Ay, paano mo nalaman?
tas di mo na, sige, sige, takpan mo lang.
Paano mo nalaman, te?
Te, te, vlogger yan.
Paano mo nalaman na nandito?
Vlogger yan, te, vlogger yan.
Paano mo nalaman na nandito?
Po.
Ah, narinig mo na.
Ah, umiiyak.
Uh, vlogger yan, te, vlogger yan.
Ah, tinawag yung pangalan mo.
Aray ko! Ano pangalan, kuya?
Hindi. Ano pangalan mo?
Ano pangalan? Ay, ay, ay!
Ito ya, oh.
Baka nandyan na yan nung umalis ka.
Hindi, okay na yun. Maluwag na yung ano niya. Hindi siya nahihirapan.
So, di,
Ano, hindi.
Ano, sa ano yan, no? Dito, sa may ano?
Try mo ano, hatakin siya.
hindi namin siya malabas eh.
Diyan, diyan, diyan. Hindi, mainit kasi huwag. Hindi, ano yung ano? Hindi, center. Dito na lang.
Naipit siya eh.
Dito, halika rito, dito.
Dito, patalikod yan.
Dito, dito.
Kasi,
Kuya, baka kagatin kayo.
Naiipit siya.
feeling niya kasi marami kayo.
Hindi, ano naman siya eh.
Ilabas muna kayo.
Kaso, ah, sige.
Kuya A G! Baka daw, baka daw kagating ka kaya Kuya A G.
Lalabas lang kusa yan. Alis muna kayo dyan.
Ya, ipit!
Init doon.
Ya, ipit. Hindi, oh.
Ulo, ipit ya.
Kuhain mo na ano ko, yung screw doon. Oo.
Saan? Dito na yan, sa U-box na yan.
Saan, kuya? Oo.
Mas madali.
Tanggalin, tanggalin natin yung box to.
Apartment mo. Yeah, compartment mo. Yeah, A G. Ano daw gagawin mo pag kinagat ka? Hindi maipit yung kami.
Ito, kakagatin ko rin siya.
Hindi maipit yung ulo.
Hindi siya makalabas ng sarili niya, ya.
Di ba? Di ba?
Dave, ano tanong mo?
Sa shock! Kuya Dave, ano daw gagawin mo pag nakinagat si Kuya, ano daw?
Pagkakinagat ako,
Oo.
Ah,
kakagatin ko rin siya.
Oh!
Hindi ako papayag nun.
<laughs> Kagatan yan, papi!
Oo. Kaya buksan ko yung box mo. Okay lang.
Opo, okay lang po.
At tali natin yung ano. Ano ba to? Isa lang.
Siya lang po yan.
buti timingan mo, nandito kami.
Oo, mga
Hindi, hindi ka na makita eh.
Tatanggalin natin yung ano.
yeah, professional to. Ate, professional yun si Kuya A G.
Teka, may ilaw ako dito ng ano.
Kuya G, ah. Ayan, ayan. Ayan na.
Ano kayo gawa ko?
Ayun na.
Wait lang.
Let's go. Hanapin mo, Kuya G. Hindi mo alam na nandyan siya, ate? Sino yung mga mas?
Hindi po. Nag-parking po kasi ako.
Ano sabi niya? Ate, ate, naipit ako. <laughs>
Ano sila?
Teka, baklasin namin ha. Okay lang ha.
Okay lang po. Mababalik naman po yun, oh.
Oo.
Hindi. Hindi, hindi.
Ewan ko lang kung matino.
Na.
Hindi na. Hindi na yan sa amin.
Babaklasin lang ang sabi.
Kaya babalik na sila, hindi babalik.
Ang sabi, babak... Eh, ang sabi, babaklasin lang.
Hindi ko lang alam kung matino, kung may babalik na maayos.
Hindi babalik. Hindi, pag tanggal mo, makakalabas mo.
Hindi, para mailigtas na natin si kapatid na ano.
Operation Rescue, papi.
Baka may pangalan ka na. Gusto mo pangalanan mo na siya.
Kasi ilalagay natin si U-Box to pag naalis natin yan.
Hindi po.
Hindi, lalo.
Hindi sabi.
Ayaw po sa hindi.
Hindi po.
Kasi ilalagay natin sa U-Box kung sakali.
Kawawa naman. Kasi ano, hindi namin maangat. Amo, hatakin ko siya dito. Wala talaga, oh.
Wag, wag, wag. Wag, wag, wag.
Kumuha ka pa doon ng ano, G.
Ay, kaya, kaya, kaya.
Kaya, kaya, kaya.
Wait lang, wait lang.
Why may, why may tools ko doon?
Ayun na, okay na. Okay na, G. Okay na, G.
Ah, okay na, okay na, okay na, okay na, okay na.
Ay!
Okay na.
Okay lang.
Yung butterfly.
Okay na, nahatak ko.
Grabe, papi.
Ang angas mo!
Ito siya.
Oh!
Dainzane T V!
<laughs>
Putang ina.
Naka-helmet walang motor!
Ah, yun na, gago.
Okay na, okay na.
Hindi ko na ibabalik to.
O, balik, eh, balik mo na yan.
Okay na. Babalik natin.
Hindi ya, baklas lang ang usapan.
Baklas na ang usapan.
Ay, hindi na. Wala na.
Huwag tuloy mo, tuloy mo yan, tuloy mo.
Lali ko! Aalis pa si ate!
Nasaan na yung kuting? Nasaan na?
Ay, ito, ito.
Uy, bumalik ulit! Yung bumalik! Gago, bumalik! <laughs> Ba't ka bumalik?
Ito ba?
Ayun oh, sa gulong.
Meron.
Kaya mo, kaya mo. Hindi, na ano yan, nalamig yan.
Pero sa inyo ba itong pusa?
Hindi po, hindi.
Ah, okay.
Nalalamig ka.
Flashlight, flashlight, flashlight.
Oo, oh, yan mo na, yan mo na dito.
So, sino mag-a-adopt na ito?
Siya!
<laughs>
Ay, ay,
Ah!
Ah, galing ko
ay, ay,
The butterfly.
sa Hindi ka na dito.
Sige. Labas, labas.
Sige na, kuha mo na, Pogi. Tanga, hindi nga, hindi pa nakagat yan.
Bing, may ipit ka dyan.
Wala pang ano yan, wala pang labis yan.
Oo, tama. Makinig ka kay E G.
Na dati yung paa niya nakasabit sa ano.
Eh, ano ba?
Yan na, yan na.
Kikis ko nga yan, eh. Kiss tayo yan eh.
Kiss, kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss.
Oh, ate, paano to? Umuulan pa.
Eh, wala.
Oo. Kawawa naman.
Ilagay muna natin sa ano, sa
Oo.
Kawawa.
tindahan.
Oo.
Papalit! Ano papalit? One, two, three, go!
Hindi, ano yun?
Ay, ay, ay.
Hindi ate, ayaw ko iwanan yung pusa.
Oo.
Ayubak na lang talaga.
Oh, te, mahal naman. Te, i-adapt mo na yan.
Nagkaroon na ng attachment ng ano, uh, Iubas na lang kay A G, no?
Ayubak na lang talaga, ano. Dito na. <laughs>
Eh, yeah, ang dami mong binaklas niya.
Hindi.
Hindi, dalawa lang, dalawa lang.
Dalawa lang, papi.
Di, pasok mo na lang sa karinderya si Mingming. Di.
Ano?
Si Karin sa may... Sa, ah? Huwag kuya nahirapan na.
Ulit, ulit, ulit.
Wala, mabait yan.
Ang ina mo, Dave. Nandyan na naman ako sa vlog mo, ah.
Time check, time check, time check. Anong oras na dyan, te? Anong oras na? Hindi, time check lang, time check.
Ay, ay, ay!
Nilalamig lang to, nilalamig.
Nilalamig. Ibigay mo yung damit mo ngayon kay Dave.
Ah, ito, yung damit ko, yung damit ko.
Oh, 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 oh.
Ilawan nyo to, gago, di ko may balik ko.
Oo.
<laughs> Yung motor na yung problema.
Aray ko. Aray ko. Whoop!
Hanapan natin siya ng ano.
Whoop, whoop, whoop!
Ano ba pwede ilagay?
Dito, ano papi, oh.
Te, suma- pumasok
Huwag. Dito muna natin siya sa ano, lilong. Mingming. Kawawa naman. Baka may gusto mag-adapt. Puntahan nyo lang dito.
Contact nyo lang ano, Facebook ko po, Lyle Sebastian. <laughs> Aray ko.
Aalis siya eh. Wala na talaga eh. Umuulan kasi oh.
Tama. Hindi siya maagala. Nilalamig, tapos kuting pa.
Ayan, ano, umandar lang to si ate. Nakita lang kami nagiinom dito. Nagpa-rescue.
Bakit talaga kami na?
Te, ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Eh! <laughs>
Ay, ay! Naka-helmet ko ng motor!
Te, mag-ingat ka.
Ano yung Power Ranger?
Te, susunod yan, aso na nandyan. <laughs>
Sawa, sawa.
Sige, ingat, ingat.
Ingat eh.
Eh, ay, wait lang, wait lang. Nagbayad na? Di pa.
Ay!
Magkano? <laughs> Magkano? Magkano lahat? Tanong mo si K G. Yan, magkano? Ay, ingat, ingat. Bye-bye. Sige, sige.
Ingat, ingat.
Wala na. Safe, safe na siya, safe.
Oo, ba't nasa yung helmet?